Wow, look, it's Belle! Paano sa hapon ang pabili nito?
Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi, sinasabi ko lang, ah, konnichiwa, ichi, futatsu, ah, onegaishimasu.
Hi, konnichiwa. Uh, one ice cream. Eh, Dunkin' Donut. Ay, Dunkin' Donut. Donald Duck. Masaya naman talaga yung Disney Parade. Kaso nga lang, ba't wala si Elsa? At syempre, yung pinaka-hinihintay ni Fujiko, si Elsa, pati si Anna.
You can do it too, just make the change. I like that.
Ang sarap sa feeling na kahit pagod ka, well, bukas may Disneyland pa kami. Sana makita pa namin si Elsa kahit sa parade man lang. Sana bukas makita ulit namin or kahit makapagpa-picture man lang siya. So tulog na kami. Pagod na pagod kami. Bukas na lang ulit sa Disneyland. Good night.
Everything I do, I do it my way. Everywhere I go, I hear 'em say, I like that.
So guys, nasanay na ako sa hilaw na itlog yung nilalagay ko sa kanin ko. Napakasarap talaga nito, men. Subukan ko sa Pinas, tignan kung magugustuhan ko pa din. Kaya naman talaga nakaka-excite kumain dito tuwing umaga kasi yung free breakfast nila, grabe ang sarap, buffet pa. So pipili ka ng gusto mong kainin. Ngayon punta kami ng Disneyland, hindi na kami nag-train kasi yung hassle namin kagabi, sobrang hassle, punuan pala yun kapag pauwi na. So na-miss namin yung unang train namin. Kaya ngayon train namin dito taxi. Alam ko med- medyo mahal. Hindi nga medyo mahal eh. Ang mahal ng taxi dito sa Japan. Pero kung worth it naman siya sa pagod, sa hassle, at sa biyahe, why not, di ba? Kasi yung train namin papunta sa Disneyland, umabot ng isang oras mahigit. Pero sa taxi, tinignan namin, twenty-two minutes lang. Alam ko medyo mahal to ha, pero tingnan natin kung magkano magastos natin sa taxi. Pero kasi yung taxi kasi dito talaga, kinokontak mo siya. Ang problema, wala naman kaming SIM card ni Mia dito, kaya wala kaming pang-contact. Kaya nandito lang kami naghihintay ng taxi.
She left you gray, I painting colors. She
So, hindi siya worth it. Guys, huwag kayo mag-taxi papuntang Disneyland. Grabe yung binayaran namin, nine thousand seven hundred ten yen. Equal siya sa three thousand mahigit peso. Huwag kayo mag-taxi, bro. Dalawang beses pa kayo muntik mabangga kay Manong. <laughs> Dalawang beses mabangga ng truck. Oh, tapos pag-away pa siya doon sa Disneyland kanina. <laughs> Pero okay lang yon. At least andito na tayo sa happiest place in Japan, Tokyo Disneyland!
Place in Japan.
I don't need to dress up to move my body. No, I don't care, we're leaving dancing. Denim. Who cares if I mess up? Life is A party, say when and where we're leaving, dancing, denim. I feel the goodness coming over, head to toe control, yeah, baby, it's gone. The sun is up, it's getting closer. Every day I'm older, but feeling so young. As I grow, I feel it in my bones, and now I know. Oh, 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 I know. I don't need to dress up to move my body. No, I don't care, we're leaving dancing. Denim, who cares if I mess up? Life is a party. Say when and where we're leaving dancing. Denim, I wanna feel the heaven, no matter what I'm wearing. Moving twenty-four.
Paano sa Hapon ang pabili nito?
Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi, sinasabi ko lang, ah, konnichiwa, ichi, futatsu, ah, onegai shimasu. Ganun. Ayun na.
Mag-English na lang ako, hindi ko naintindihan. Hi, konnichiwa. Uh, one ice cream. Eh, Dunkin' Donut. Ay, Dunkin' Donut. Donald Duck. Yes, yes. Napa-Dunkin' Donut ako, love. Thank you. You too, thank you.
Ah, sit down, sit
Your ice cream. Isa kang pato, kaya eto, si Donald Duck. Donald Duckling. <laughs> Tingnan siya. Kinagat naman agad.
So guys, birthday pala ngayon ni Donald Duck. Kaya pala,
Kaya pala nagtipon-tipon yung mga kalahi niyo ni Fujiko.
kaya nga birthday ni Donald Duck. Happy birthday, Donald Duck! Ayun lang pala.
Bye-bye! Bye-bye! Guys, naiyak si Fujiko. Gusto niya habulin si Donald Duck. O tara, baby! Let's go!
Put a label on it. You gotta pop the question, push and make a promise. I'll take you to my heaven if you want a girlfriend in a love life.
So guys, ito yung first ride namin, Beauty and the Beast.
No, no. Look up, look up.
Oh, natakot na siya, natakot na siya. <laughs> Wow, look! Wow, look, it's Belle! Look! Fujiko, look! You like it?
Pwede ka say hi.
You like it? Say bye! Say bye! Clapping! <laughs> Nagustuhan niya. So after ng Beauty and the Beast, naghanap muna kami ng mga kain, tapos umupo kami sa gilid para manood ng parade. Sana makita namin si Elsa dito. Alas ang donuts.
Hindi matabi.
Sa bibig mo din mamaya. <laughs> Wow! Alam mo yung candy na pumuputok sa bibig? Meron nga to, pagkagat ko pumuputok-putok siya oh. Nasubo ko yung mic, bad trip.
Nakakatuwa naman at masaya naman talaga yung Disney Parade. Kaso nga lang, ba't wala si Elsa? Yun nga ang inaabangan nito. <laughs> Bad trip, akala ko pang main event pa naman yun.
Kaya yan nandito, no?
Kaya ngayon nandito, tas wala si Elsa. Try namin maghanap ng appearance ni Elsa para kahit papano makapagpa-picture man lang si Fujiko. Ayan, malungkot tuloy siya. Hindi, pero joke lang. Bagong gising kasi yan, kaya nakasimangot. Oh, oh ayan oh. Binibuild up na namin yung mood. Bagong gising eh, kasi may parade kaya ginising namin. Ayun, bad trip tuloy sa mundo. Grabe oh. Feel na feel ko talaga nasa Disney ako. Pati ba naman yung theme song, yung boses? Yung, ay, pucha ka pala. Dito pala si Ariel, kaya naman pala.
Swerte mo.
Akala ko, andito pala si Ariel.
Swerte mo.
Asa buntot mo? Obo. <laughs>
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this.
So guys, dahil nga napagod kami sa paglalakad, kain muna tayo pare. Let's go!
So guys, kung napapansin niyo, puro mga pang baby rides lang yung mga sinasakyan namin ngayon. Kasi dahil nga, para kasi ito kay Fujiko talaga. Pero mas okay din sa akin kasi gusto ko yung mga baby rides lang. Elsa!
Elsa!
Oh!
Hinahanap niya!
Elsa! Pwede ba?
Bye! Hey, bye-bye!
Feeling ko talaga si Mia yung nag-enjoy sa mga ganito eh, hindi si Fujiko eh. Oh.
Ako talaga nag-enjoy.
Para sa akin, okay lang kahit mapagod. Basta may popcorn. Pucha, ito nakakapawi ng pagod ko. Popcorn. Wow! Yay! <laughs> Ah, baby, tama na. Baka mamaya sundan ka ng pauwi ng Pilipinas. Forma nito, ito yung sa, ano eh, sa Toy Story. The Claw.
Ah, ito na pag gusto niya.
Mm. Mm. Iba-iba. Iba-iba pa yung laman niya. Kaya sa tatlo. Ito, chocolate. Chocolate. Try it. Chocolate. Oh, gusto niya, di ba? You like it? You like it, Fujiko? So, bumili muna kami ng churro kasi parang nakakatakam, strawberry flavored. Tapos, hindi namin naubos, binigay ko na lang sa pato.
Get on the broadside! Join in any time. Ah, but we're loved by our mummies and dads. Drink after me, hearty yo ho.
Si Fujiko nakatulog sa Pirates of the Caribbean. <laughs> Ano? Nakatulog sa Pirates of the Caribbean. Hindi siya natakot. Nakatulog siya. The parade is gonna be here to there.
Left to the right.
Is Elsa gonna be there? Elsa?
Elsa, Elsa. Oh, yes, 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 yes.
Oh, really? Alright, that's good. So guys, si Elsa, mamaya, yun ang surprise natin kay Fujiko.
So guys, bumili kami ng merienda. So ito pala, ang laki pala niya. Kala ko maliit lang parang churros. Ang laki na ito, oh.
Pucha, tinan mo. Napakalaki na ito, man. Paano ba ubusin to?
Bite.
Fujiko, Fujiko! Dito ka lang. Gusto niyang habulin yung mga nailaw. Stay here, okay? You're gonna see Elsa, okay? Okay? Okay, okay. Wait! Fujiko, wait! Say hi! At syempre, yung pinaka-hinihintay ni Fujiko, si Elsa, pati si Anna. Move, move daw, move! Ah! Ayan! Kilala niya si Olaf, love.
Love, napakaganda!
Kilala niya si Olaf daw.
Anna! Elsa!
Fujiko, look!
Elsa!
It's Elsa and Anna.
Anna!
Anna, Elsa!
Wow! Anna and Elsa!
Wow! Did you like it, baby? Oh, pinapatabi niya ako. <laughs> Wala na. Baby, no.
Anna! Look, Anna!
Wow!
So dahil close na yung park, nagmadali na kagad kaming bumili ng mga final souvenirs bago kami makauwi para di naman sayang pagpunta namin sa Tokyo Disney. At yan, buti na lang umabot kami. Oh, ayan, masaya na siya. <laughs>
Ganun pa man, kahit di namin nagawa yung nag-iisang bagay na dahilan kung bakit kami nagpunta ng Tokyo Disneyland, okay din naman ang kinalabasan. Napasaya namin si Fujiko, nakasulyap naman siya kay Elsa, may mga souvenirs na din. Although hindi yun yung plano, it turned out to be okay. Masaya kami, dun pa lang panalo na. Pero mas panalo pa kung ang video na to ay nagbigay din ng saya sa inyo. Yon, mas panalo talaga. Sana nag-enjoy kayo. Hindi ko naman hinihiling na isubscribe nyo ako. Pero kung gagawin nyo at magko-comment kayo sa video na to, mas ma-appreciate ko ng sobra-sobra. At alam nyo na, hindi nakapagpa-picture si Fujiko kay Elsa, hindi namin nasakyan yung Frozen ride. Alam nyo na ibig sabihin nito. May part two!
ボンボヤージの皆さん、最後のゲストが出発されます。皆さんでお見送りしましょう。せーの、ボンボヤージ。
Bye! Thank you, thank you. Thank you. Thank you. So guys, nagbabay sila sa amin ni Mia ni Fujiko. Ayan. Kami lang tao dito eh. <laughs> Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Thank you, arigatou gozaimasu. Thank you. Ang special naman namin. Nagbabay sila sa amin. Alam mo kung bakit? Ang daming binili ni Mia dito eh. Pauwi na kami. Napagastos pa. <laughs> Let's go. Bye! Arigatou gozaimasu. And yun nga, we hope you enjoyed the vlog. Sana naramdaman nyo din yung saya na naramdaman namin dito. Especially kay Fujiko na naglalaro na ngayon. <laughs> So yeah, once again, we are the Jeremiya family. Please follow our YouTube channel. Love you all. Peace. We're out.
Subscribe!
You can have anything you want.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
Oh, yung tunog lang, my gosh. So, pinipicture namin si Fujiko, tapos akala ng mga bata nawawala si Fujiko.
Na, na. Hindi, tulungan nila. Akala nila nawawala si Fujiko, tutulungan sana nila.
Oo.
Sabi nila, pagdating, ah, iru, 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 sabi nila. Ay, meron, meron, meron.
Oo. Ang bait.
Aww, tutulungan nila si Fujiko.
You can have anything you want.
Uy, tutukain ka na, Fujiko. Let go. Tama na, Fujiko, baka mamaya sundan tayo sa Pilipinas ng kalapati na yan.